Ang tahimik na operasyon. Habang ang bansa ay abala sa mga rally, bangayan at sigawan ng politika, merong isang tahimik at matagal ng operasyon ang isinasagawa, hindi lantaran, kundi sa loob ng mismong estruktura ng pamahalaan. Habang ang kasalukuyang liderato ay abala sa pagbuo ng bagong alyansa, merong mga personalidad na matagal nang nakapasok sa loob, hindi para sumuporta, kundi para magmasid, mag-imbestiga at maghintay ng utos. Sila ang tinatawag na mga nilalang sa anino. Parang mga sanay na operatiba sa hanay ng militar na bihasa sa pagpapalit ng anyo, pakikisama sa kalaban, at pananatiling invisible habang isinasakatuparan ang lihim na misyon. Sa unang tingin, sila'y kakampi, kaalyado, kaibigan, pero sa puso nila, ibang direksyon pa rin ang kanilang sinusuportahan. Ngayon, habang papalapit ang halalan, may mga kandidato na tila walang kakaiba, pero kung marunong kang tumingin sa pagitan ng ngiti at salita, makikita mong sila ay parte ng isang mas malaking plano. Sa part 2, sisilipin natin kung paano ginaya ang taktika ng military infiltration at ginamit sa larangan ng politika. At oo, malapit nang malaman kung sino ang mga tauhang ito.